Kunin mo na.
Darling kong anak. Kanina may bumili siya.
Meron akong ano, tulingan ang ganda.
Dali mo na yelo. Yan, tayong mapagbigyan ng pagkakataong pumili. Oy, magandang buhay na naman tayo. Siyempre, Saturday, wala atang pares pero ilang araw na po silang wala. Baka magtinda sila ngayon. Eh, hindi naman ako magpapares dahil kakapares lang namin. Baka lugaw mga Kafarmer, wala almusal. Yan, hindi na ako nag-almusal sa bahay. Kasi, mamadali ako na makabili ng sili mga Kafarmer. Nakakalimutan ko kahapon. Meron palang spicy na order na lechon ngayon. O, hapon pa naman, alas 3. Kaya kayang-kayang habulin. Kalahating kilo. Kalahating kilo sa 25 kilos. Maanghang na siguro yun. Tapos, ako, wala pa rin pares. Iba pala yung nakikita ko nga tent. Akala ko sa kanila na yan. Wala na naman. Pagka nasanay ka kasi sa kanila, ano, ibang klase ang ano nila eh. Iba eh. Ayan oh. Ano ba to? Ah, itlog. Ano ba ang itlog? Tingnan natin, bisitahin natin ang itlog nilang yan kung maganda ba. Pero doon na tayo kay James para hindi na tayo magkakamali. Ayan oh, wala. Nega. Negative. Ang lalaki ng tilapia. Ano ba yung bagay? Onion leeks na kinuha ko. Sapat na kaya hanggang bukas? Ay. Sili muna, sili.
Ka-farmers!
Oh, balita.
Wala pa.
Wala pa rin.
Traffic ah. Oh. Dahil pumasok na sasakyan. Oh, meron. Parang ano ah. Bili uli ako ng sili. Nabitin sila. Sarap pala.
Nang?
Isili. Ubos na. Kalahati uli.
Kalahati ulit.
Oh. Ito, gawa mo na ito. Oh. O binibili mo din lang.
Ano yan?
Malakasan.
Ay, tingnan mo yung anak ko. Para siyang ano, titignan niya yung mukha mo.
Bakit nakita mo na ba?
Huwag ka titingala, kuya. Makikita niya yung utak mo. Ay, ito pala tinitignan. Akala ko. <laughs>
Wala oh.
Magkano yan?
Oh. Ba't ang dami tricycle na pumasok ngayon? Ano bang meron?
Ha? Dapat na, laging ganyan yan.
Hindi, ang dami ngayon eh.
Pag Sabado kasi.
Magkano? Na?
76.
Gawin mo ng 100. Oh. Dami sasakyan ah.
Tagli mo nete. Yun. Buti pa. Para ano. Yun.
Wala nga.
Baby, lala.
Ayan na. Malalaki to eh. Siling ito, malalaki. Umani. Ano ba pinapabili ni Bebe? Bili tayong kamatis. Wala pa naman yung mga tropang nagtitinda. Tayo.
Dahon. Kunin ko na yan.
Madami.
Konti lang. Pang suporta lang bukas. Ay, sobrang dami yan, tol. Matumal kayo. Wala ka ng patatas na matino. Oh, yan, yan, yan. Pwede na yan. Wala ng patatas na matino.
Wala na. Ako na lang matino.
Ha? Ikaw na lang matino, ano? Kamatis, teka, pipili ako.
Binago mo ang lahat.
Patatas, ha. Natin yung medyo pula. Yung medyo pula na matigas. Matigas pa pero pula na. Yan mga dapat pinipiling kamatis. Ayan. Ayan, oh. Medyo pula na pero ayan. Pwede na. 15 pesos. Salmon belly. Oh. Uy. Di ko palalagpasin to. Di ko palalagpasin yan. Hindi tayong sapsap.
Hello, darling anak.
Ayan na naman si Alma, oh.
Ko anak.
Oh, awsan da kami inayos ko.
<clears throat> Kunin mo na.
Darling ko anak. Kanina may bumili siya.
Meron akong ano, tulingan ang ganda.
Dali mo na yelo.
70 ko kanya kaya
Ay! <laughs> Matik ah. Yan, tayong napagbigyan ng pagkakataong pumili ng sapsapens. Ito yung original talaga. Kalahati lang. Tama lang na ano.
Busy yata si Brother Jun ah. Kalahati lang. Para isang luto na lang yan. O yan na lang, sige. Ha? 170. Unti-unti na namang bumabalik. Na. <laughs> Uy, unti-unting bumabalik. Makukulit, makukulit talaga ang mga tindera, ano? O, balik na naman, oh.
Oh.
Ganyan talaga.
Gas ang ulo.
<laughs> Oy!
Anak ko! Yung kanina, yung bumili sa akin.
Oh. Mm.
Ay, ako hindi pa nakikita si Kafarmer sa anak.
Oh.
Lalaki siya.
Oh. Taga dito po.
Bumili lang isang kilo, tsaka ewan ko kung saan bumili. Hindi ba ako nakikita sa ano ni Gilbert ako.
Oh.
Nandyan ako sa ano sa vlog.
Vlog, sa vlog, oh.
Oo, hindi pa na siya. Kahapon nandito siya ako. Oh, hindi ko naman alam na darating ka ngayon. Ay, good yan. Hindi styro yan. Oh, maganda yan.
Hindi nga eh.
Yan. Lima, sa'yo.
Wala na kasi nanay ko eh.
Ay, gusto niyo tang nanay mo.
Ha? Hindi, wala nga. Nasa Canada ngayon.
Ay, naks naman. Ay.
Yung mga mahilig sa hipon.
Oo, ano, 1 kilo. Ne,
Hindi, kalahati lang po para sa mga bata. Kasi si Chichi gusto niyan eh.
ba't hindi pa isa, anak ko?
Hindi, baka mamaya eh, natatambak na naman.
Hindi, kahit na hindi mo lulutuin, pwede.
Araw-araw naman ako namamalengke, ikaw talaga.
Hindi naman araw-araw ito, anak ko eh.
Hindi. Sige, kalahati lang.
Ikaw nang bala, bandi ko, anak. Ayan.
Oh, magkano?
250.
Charlie Mandala na pala yung kilo. Ngayon na eh.
Ay ba, puna niya kanya, 550 ang bibenta ko ni.
Oh, kinuha nga ni Almatang yelo ah. Hindi ba?
Oo, yung malaki, oo.
Ha?
Oo.
Libre.
Inalis na yung tubo ko ba? Siyempre, mababasa sa yelo. Anak ko.
Talagang loko yung Alman eh.
Oo, ma'am lang yun. Ay, Diyos ko.
Marites ka talaga.
Sumay pinita, hindi ka nagustuhan.
Yung marites mo kagabi eh. <laughs>
Kung nagustuhan ka, ay.
Meron na naman tayong bituka. Ha? Parang ang lalaki ng tilapia ngayon, tol. Na.
Ang lalaki. Eh, malalaki. Ha? Malalaki na? Wala, wala.
Lakuha mo na pala yung
What? May plastic na malaki. Ha? Ay, mangkod. Pwede na ito. Na?
Oh, maraming kahit ka lang. Wala na kang bituka.
May plastic ang malaki na eh.
Na? Plastic, meron din ako.
Plastic malaki. Paarbor nga ng isang tumal na naman ng palengke ah.
Buti ngayon na may nag-order sa akin na kahit na styrofoam, okay.
Parang ano na naman ah.
4 na kilo, tak na styrofoam.
<laughs>
4 na kilo.
Di, tayo lang naman.
Binigay na yung pera.
Ba?
Ne, yung nag-order na.
Yun ang tunay. O yung dati, kinuha pa rin yung isang araw na ano.
Oo, yan.
Hindi binalikan?
Hindi na, yung sinasabi ko sa Tana, ay hindi na dumating yun, anak.
O yun ang pangit. Wow, wow. Ay, taksya po na eh. Hindi ganon.
Tapos dalawang pa
Pag nagpa-reserve, dapat, oo.
Oo, dapat kinukuha.
Wala si...
Dayalis niya yun, nadagdag isang araw.
Nadagdag isang araw. Ba, ay, awawa.
Dati, isang linggo, dalawang beses lang yan. Saan ka bumili?
Ano tong mais na to?
Pangit.
Ha?
Pangit.
Ba't nagkaganyan?
Ano lang yan? Yung brawot.
Meron pa.
Saka mas bagong pitas.
Oh, bumili ako doon sa kalsada. 100, isang ano.
O yun din.
Oh, ah. Gumawa ko ng chili paste eh.
Ang tagal na na yung binibigay mo silipin sa akin.
Oo nga pala na eh. Punta ka doon. Gumawa ko. Doon ka dumaan sa banyo. Bibili pala ako ng timba. Pang drinker ng ano, ng mga manok. Para makapaglipat-lipat na tayo. Tapos imbakan uli ng fish amino. Ay. Oh. Abili tayong sapsap. Ayos na. Panalo tayo doon. Ah. Meron pa bang malaki? Yung dati kong binili sana. Yung puti. Ayun oh. Ayos siya.
Ito, dalawa.
Ano? Ay, hindi ko alam magkano yan.
350 ba? Bigay sa akin?
350 bigay sa'yo.
Oo.
Bigay ko sa'yo. Tawag mo na yung matawagan ko.
Tawagan mo na lang kung ano.
Kumuha ka na sa kanya dati.
Oh, dati. Pangatlo na. Apat na to. Ay, panlima na.
Ano?
Sayang naman to kung bubutasin. Drinker. Meron kasi ako nabili. Bubutasin to.
Hello? Kala na itong timba mo kung kain, pangain ng dalong. Aliret ang kain, ito pa niya kanutan dalong ito maputi. Nana? 400.
Bah, tumaas yata.
400 daw.
400. Oh, sige, tama.
Adwa, dalawa. O yun. Uwa ko na ano, dalawa na lang daw.
350 lang sa babae.
O sige.
Last time kung kukuha, 350 doon sa babae. Baka nagkamali. <laughs> Ay, saan? Ay, itlogins. May lalagyan pa ba ako ng itlog dito? Meron sa ilalim. Kumusta naman ang itlog? Ay. Bago ba? Bago?
Opo. Yan po, jumbo
Opo, ito po, XL po.
210 lang yan, sir.
Yan po, makikinis po.
210 na po. Large po, 200.
Ito po, medium. Yan po, large po.
Yan po, 200 lang.
Oh, sige, isa lang.
Sa large po.
Oo.
Ito po ha.
Ano ko na yung ano? Pwede ko bang bayaran na lang yung ano? Baka mabasag eh.
Eh, libre lang po. Dadala ko na lang po.
Ah, sige. Ah, okay.
Hindi ko na lang po tatakloban, pero plastic lang po lalagay ko.
Original naman yan, ano?
Opo.
Totoo ba yung sa Facebook? Pwede yung itlog?
Eh, iba po siguro, nabibilad po, sisira po.
Nakita ko eh. Nakita ko. China.
Okay na po.
Alam mo naman ang mga tropa natin.
Ah, opo.
Kung hindi mameke, mang sakop.
Opo.
<laughs>
Oo, pag ibang bansa po yun.
Ang iba na po eh.
Eh, ito po, sarili po poultry namin.
Basta po kikita.
Ah.
Eto po, 200 lang po.
Ayan. Salamat, salamat.
Thank you po, ingat po.
Saan kaya ilalagay ito? Oy. Ah, dito. Diyan ka ng konti. Yan. Ayos na. Oop.
Pinapanood ako sa Facebook eh. Pagkalaga niya ng itlog eh, hindi na parang plastic na hindi maintindihan. Hindi mabalatan. Isipin nyo pati shell na pepeke nila. Malupit. Parang gusto ko maglugaw kay ano ah, Greg ah. Bilis lang naman ang lugaw dito eh. Parang dami kumakain kasi dito rin eh. Ayun oh. Pila pa rin hanggang ngayon. Oo. Tingnan nyo naman. Oo. Ano ang kakain dyan? Hoy! Tinapay na lang. <laughs> Go, go, go! Ano pa ba? Kulang. Eh, manok, mga ka-farmer. Ayan. Mag-aapritada daw si Papa yan. Pinakamabilis. Lutuin. Ay, mabilis na lang. Sabi ni Bebe, magsha-Shanghai daw siya. Nako, Bebe, sabi ko. Matrabaho. Tapos may bata pang sila suhin. Sabi ko, pag magluluto ng mga ganyan, dapat gabi pa lang, naka-prepare na. Gabi pa lang, prepare na, di ba? Alas 9:20 na, oh. Si Romel ay may deliver ng Binondo, Manila, mga ka-farmer. Malupit. Binondo, Manila ang kanyang ruta ngayon. Tapos, merong Jaen, Nueva Ecija. Merong alanganin din pala. Kung kay Romel nabigay yung ano. O yan, buti na lang andyan si Mario. Kakailanganin pala natin ng maraming buho. Dahil yung design ni Bebe ng ano, maraming buho, mga ka-farmer. Ayan, puputulin na lang yan. Ayan, mga buho. O-order tayo kay tropa. Ayan, dami naman niya. Pagtatabi-tabihin, para nga naman na native ang dating. O, yan ang kanyang naisip. Oh! Oh! Buhay.
Ayan na. Silipin natin itong ginagawa nila, lamesa. So ayan, itong lamesa po, dadalhin din yan doon sa taas. So ayan oh, natapon. Hindi ko alam kung sino ang nagtapon ng ating molasses, mga ka-farmer. Eh, hindi ko natakpan ng maigi kahapon. Tinumba. Ayan oh, pangalawang timba ng ating fish amino acid. Ito, nagbuburo na lang. So, ayos yan. Ah, baka sobra-sobrahan mga ka-farmer yung gas. Oo nga. Galing dun. Okay lang yan. Napuno ko kasi ng gusto. Ang ganda na nito oh. Ano na lang to? Polyurethane sana maganda dito. Para parang plastic. Kabalot. Ayun. Mas makapal to ah.
Bigat yan kuya.
Ha?
Mabigat na.
Solid ano? Mabigat. Ito nga pwedeng putulin na lang kung gusto pang coffee table. Putulin na lang. Sana si Goy Goy? Nasa taas? Sa loob ng bahay? Goy! Goy Goy! Ah, sa loob yun. Kalat-kalat lang dito yun eh. Pag may duhat na siguro, akyatin niya na yan, oh. Kailangan ma-sprayhan to. Daming bulaklak, oh. Sayang. Mukhang pag naalagaan to ng... Ano kasi nang tutusok dito? Yung baka fruit and shoot borer din, oh. Yung... Ano bang nang perwisyo yung insekto nung nakaraan? Yung langgam?
Tibok kuya.
Langgam ano? Oh, mabilis lang puksain yun. Magnum lang katapat. Mas mahirap yung ano, yung lumilipad, di ba? Dami oh. Daming bulaklak. Babawi ito ngayon, ha?
Ang dilaw na langaw, yun yung naninira eh.
Kaya nga eh. Babawi ito ngayon. Maganda. Goy! Goy, goy! Nasa loob yata. Nakairowan na naman si Goy Goy. Ba? Binibiyak ata ni Nelnel ah. Ah, okay. Eto.
Yan na ba yung bagong guide? Ha? Nakabit na ni Papa Yam? Yan na ba yung guide?
O, kinakabit na ito.
Eh, ito na yung bago, no? Oh, shoutout kay Kafarmer Alex Magat. Oh, saka ito yung pinadala niya. Oh. Ayos. May guide na. Eto. Ano to? Okay na to? Hindi pa? Ha? Parang maganda polyurethane ng top, ano? Ha? Kasi wala to. Tubig lang katapat nito, wala na to. Wala tapos polyurethane yan. Maganda, spray.
Wala na kuya.
Pa-polyurethane natin. Sayang. Wala yan, sandali lang yan. Pa-polyurethane natin yan mga farmer. So ayan, it's Saturday today. Tapusin natin ang maaga. Ah, ito pala mga ka-farmer, hindi siya natapon. Alam mo umangat. Kaya naglabas nung ano, ayan oh. Hindi ko napansin. So next time hindi ko na pupunuin ng husto. Ito, ayan oh. Mabilis to si Dindin eh. Ayan na kaagad oh. So mga apat na bisita natin, puno na naman tong isang ito. Kaya maganda mga farmer para sa ating dream harvest yan. Oh. Tapos susunod na plantation, bibili ako ng drum seeder. So kasi talaga dito, hindi tayo pwedeng maglipat tanim. Dahil aayawan na tayo ng ating tagapag-alaga. So hopefully ay drum seeder, okay lang naman yon, hinihila lang po yon. Pero ang laglag ng butil no, nakalinya-linya na. So depende na yon kung gaano mo ang spacing para mas marami kang anihin. Kung let's say, kasi sa transplanter 30 by 30 daw. At 30 ang layo, hindi mo na mai-adjust yung mailalapit. Pero yung dito pwede mong i-adjust na 30 by 20, ganon, 30 by 15. So sa drum seeder pwede kang mag-adjust ng 20 by 15 mga farmer. Kaya maganda. So pag lumaki yon, pag tumubo yon, parang nakatanim din.
Pwede tayong gumamit ng weeder or ang kinaganda nun ay hindi dapain yung palay mo dahil may hangin na nakakapasok. Hindi niya sapul lahat dahil bukas po sa gitna, no? So yung hangin dudulas lang. So pag malakas na malakas siguro, pwedeng idapa. So at least may laban po sa hangin. At the same time, mapapasuhi natin ng mas marami yun mga farmers. So excited na ako next ano din. Kaya lang tag-ulan. Pero balak ko mag-hybrid pa rin po kahit tag-ulan. Kasi ganun pa rin naman eh. Lamang pa rin naman ang bunga ng hybrid. So ayan, hanggang dito na lang po muna. At bukas, Sunday, di ko alam kung anong <laughs> ano natin agenda. Ayan, si Mayor po ay naglabas na ng ultimatum sa mga magsusunog sa bundok. Pero ayan, meron na naman. Oh. Kasi nung last time talagang halos masunog na po yung likod doon. Bumaba na. Ayan, eh, sabi ni Rizal, meron na daw. Ikukulong na daw. <laughs> Ayan, kasi yung iba talagang napapabayaan din po, no? So, magwa-wild talaga yung ano. Lalo na ngayon eh. Ingat po tayo dahil lagi isa lang ang Mount Arayat. Ayun, no? Laki na naman ng apoy doon, no? So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.